Hello guys, kumusta po kayo? Ang topic natin ngayon sa video ito ay kung paano ba natin ikakabit yung speaker na dalawang 8 ohms pero yung kalalabasan ng impedance niya ay magiging 4 ohms na lang. For today's video ay i-share ko sa inyo kung paano ba magiging 4 ohms yung dalawang speaker na 8 ohms. So, mayroon tayo ditong Broadway speaker and then itong Manex na mid-range. Ito lang kasi yung available ko guys. Pero gusto ko lang naman ma-share yung idea. Kasi mayroon tayo ditong dalawang 8 ohms na speaker. Pero alam nyo ba na pwede itong maging 4 ohms? So, ibig sabihin, pwede nating maikabit yung dalawang speaker na to kung 4 ohms na dun sa amplifier na yung impedance na requirements ay 4 ohms, di ba? Para maging 4 ohms to guys, na dalawang 8 ohms, ang connection niyan ay parallel. Ibig sabihin, dalawang positive, pagkabitin mo yan, yung negative sa negative naman. Positive to positive, negative to negative. Ngayon, yung positive naman na connection na yun, yun yung ikakabit mo sa output sa amplifier. Ganon din yung negative. So, yun lang guys, napakasimple. Dalawang 8 ohms na speaker, pwede palang maging 4 ohms. Basta parallel yung connection. Pag siniris mo yan, tataas yung impedance niyan. Hindi na pwede sa 4 ohms na amplifier.